Bili tayong chicken, mga kasarap. Magkano pa isa? Hita na lang tsaka ano, breast. Good morning, mga kasarap. Ayan na tayo ay lakad-lakad lang muna, no. Lakad-lakad naman para, yan mga kasarap, ito yung ating video nung nakaraan, no. Ayan yung likod ko sa harapan ng plaza. Shout out po sa inyo lahat, magandang araw. Dito tayo sa may plaza, mga kasarap. Pakita ko yung I love San Jose, mga kasarap. Ayun, oh. Sheesh! I love San Jose, mga kasarap yan. Sobrang init ng panahon dito tayo sa plaza, mga kasarap. Good morning, good morning, mga kasarap. We are here in the plaza, mga kasarap. Lakad-lakad lang tayo sa ilalim ng initan. <laughs> Ay, may mga nagpa-practice sa plaza, sa stage. Ayun. At pakita niyo yan, mga kasarap, yung billboard. Yun sana. Oh, hi. Ganda, no? Ayun, may nagpa-practice doon. Ayun. Practice. Tayo. Lakad-lakad lang. So, bili tayo ng chicken. Bili tayong chicken, mga kasarap. Magkano pa isa? Hita na lang tsaka ano, breast. Sheesh, nakabili tayo, mga kasarap. Naputol yung ating video eh. Gawa ng nagdukot ako ng ano, nagdukot ako ng pera. Oops. Wait tayo. Good morning, mga kasarap. Sakay na lang tayo, mga kasarap, ano? Nagbili tayo ng ulam. Ulam na lang natin yung ano, tawag sa amin dyan ay chick boy o kaya kotsa. Init, mga kasarap. Tayo sa bangko. Bangko DBP.
Sheesh. Ito ang bahay ng San Jose. Mga kasarap. Masikip. Probinsya. Hindi pa to city. Ewan kung kailan magiging city to. Jollibee, mga kasarap, oh. Baka naman. Baka naman Jollibee. Jollibee, baka naman. Sheesh. Kahit amoy lang. Chowking sa kabila. Mga kasarap. Watson. Watson. Chowking. So, yun lang, mga kasarap. At thanks for watching, no? McDo, baka naman. McDonald. McDo, baka naman dyan, oh. Ganda-ganda ng tugtog ni McDo, eh. And thanks for watching, mga kasarap. Magandang tanghali.